Total na pag-uusapan naman sa mga social media kung yung multo, di ba? Kung ano yung multo mo. Siguro isa sa mga masasabi ko kung ano yung multo ko is, um, what if umattend ako na Adobe Studio Community. So, para sa mga hindi nakakaalam, matagal na yun. Um, sa YouTube pa lang, uh, meron ng Adobe na tinatawag. So, ito yung uh, community ng mga content creators. So, hindi pa ganun ka-boom ang pagko-content nun. So, merong Adobe community na parang gathering yata yun, or event. Tapos, naghanap sila ng additional member. So, what if, what if um, tinuloy ko yun and kinapalan ko yung mukha ko, di ba? So, pero dati kasi hindi pa ako ganun ka-confident na humarap sa camera. Hindi pa, ngayon kasi, um, medyo okay na ako, medyo uh, naging ko na yung confidence ko sa, confidence ko sa sarili ko, pero dati talaga wala. Sobrang baba ng self-esteem ko. Pero yun, what if uh, tinuloy ko yung passion ko sa pagko-content na aga pa lang. So, siguro, kahit paano, kumikita na ako and nakatulong na ako sa family ko kasi alam naman natin, di ba, kung gaano kalaki ang ang pwedeng kitain sa social media. Pero hindi siya madali. Okay, hindi siya agad-agad. Alam natin na may process. So, ako, right now, nagko-content ako dito, pero hindi rin malaki talaga yung uh, kinikita dito sa ganito. Siguro, barya lang talaga. Actually, may nag-post na ng mga social media influencers, mga kilalang, ano na to, ah, mga kilalang uh, social media influencers na to, ah, na marami mga followers, marami mga subscribers, pero konti lang yung kinikita nila, lalo na sa Blue App. Sobrang konti. Okay, sobrang barya lang. Tapos, ibig sabihin, hindi talaga madali. At saka, uh, as time goes by, nagbabago yung uh, mga rules, mga protocols ng mga um, platform. Kaya, pahirap ng pahirap. Lalo na ngayon na marami na mga content creators, mas pahirap na ng pahirap kumita. Unlike dati na uh, mababa pa lang yung demand. So, pwede mo i-grab yung chance na kumita kagad ng malaki. Yun lang naman. Naisip ko lang na siguro, ano talaga, meron talagang mga right timing for us. So, kayo ba? Ano ba yung multo nyo?